Guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Lhynn Joyce Mahumot. Pahangin guys, pahangin. Galing ako sa ano guys, sa banyo, naglinis. Sobrang pawis na pawis. Kaya ito, nagpahangin ang lola niyo. Ito, ito yung tanawin guys sa aming kuan, sa aming men's room, sa aming room. Ito yung makikita dito. So, mabuti naman mahangin. Grabing pawis ko eh, para ako naliligo. Oh no. O, diba? So, naglagay din ako ng ano guys, ng tela sa likod ko para yung pawis ba hindi talaga lalapat sa aking damit. At baka tayo ay pahimuton kasi sobrang lakas nito. O, nagpukad-ukad siya ako ng sanina. Nagukad-ukad tungkol sa mausok sa hangin. Guys, at todo hawak din ako sa C V ko guys, kaya baka malaglag dyan sa ano, dyan. Malaglag dyan at madisgrasya. So, yan, parang ano ako guys, parang naka-electric fan ng napaka, napakalakas. Volume three. Sobra pa sa volume three. Sa lakas ng hangin. Kakagaling ko lang naglinis, iniwan ko yung live ni Ate Shali. Mega love shout out Ate Shali Estrada, Team Kukak. Yun yung ano guys, afternoon na pinupuntahan ko pag ako ay hindi busy. Punta ako sa kanila, yung mga Team Kukak ni Ate Shali. Doon. Tapos nag-ano lang ako guys, nag-babay kasi nag, kailangan ko maglinis kapag umalis yung amo ko. Yun na yung pagkakataon na makapasok ako sa room kasi sarado yan eh. Nahiya naman akong pumasok ko sa guys na mag ano doon, maglikot-likot ba, mag anong tawag ito, magkalabog-kalabog, maglinis. Eh, so yun. Pero sa umaga, pag lumabas sila gaya ng nag-almusal, dali-dali ako ng ano, ligpit ng higaan. Pero yun talagang totally linis ay hindi pa yan, hindi ko pa yun nagawa pag nandyan sila. Pag wala sila, yan, saka ko na ginagawa. So, tapos na ako doon at pupunta naman ako sa kanilang master balcony na naman ako magtungo ngayon guys. Nagpaano lang ako, nagpatuyo ng pawis. Kaya grabe talagang pawis ko. Sobrang init. Pag naglinis tayo guys ng banyo, no, doon talaga lalabas yung lahat, lahat ng pawis. Basang-basa lahat.
Kahit ano, wala namang init sa ano, sa labas. Ayan oh, makulimlim at naulan ng konti. Maambon. Maambon pala ang tawag dyan. Walang init, pero ang init dito sa taas, pag, lalo na pag ikaw ay nagtrabaho, talagang labas talaga ang lahat ng pawis mo. Lalong-lalo na number one dyan sa banyo. Grabe. Ang init kasi walang window. Kaya yun. Bihira naman siguro guys magkaroon ng bintana yung mga banyo, no? Pag sa mga tower. Bihirang bihira lang. Kadalasan talaga walang bintana. Yun doon lang yun sa mga kabahayan sa baba guys. Yung mga bahay sa baba, mayroon talaga yung mga, mayroong mga banyo nila ba, may mga kon-, maliit na bintana, ganyan. Kaya hindi ganong ano, hindi masyadong kulong ba. Dito sa tower talagang kulong ka talaga. Pag sa banyo ka napunta, wala kang hangin-hangin. Eh ano pa ako minsan guys, pag naglilinis ng banyo, nag ano ako, nagtakip sa bunganga ba kay, <clears throat> lalo na kung Zonrox. Maglagay ko ng Zonrox, matapang yun. Kahit haluan mo pa ng tubig, hindi pure na Zonrox. Matapang talaga. So, kailangan kong ano, magtakip sa bunganga para hindi yung ma, ano, masunog yung baga <laughs> natin sa mga chemicals ba, di ba? Masunog ba? Yung alagaan yung baga natin sa mga matatapang na chemicals na yan or gaya ng mga Zonrox, ganyan, yung Domex. Yung Domex naman mabango. Ay, ayaw ko yung mga mababango eh. Magsakit yung ulo ko. So, mabuti na rin yung mag-ano ako guys, magtakip sa bunganga. Yung ano guys, yung pagmamas ay napakalaking tulong yun sa akin kasi dati nung wala pang usong ganyan, madali akong magkasakit. Kasi ano yun eh, yung gaya ng nag, bab, nag, ano ako, nag rainbow cleaner, ganyan. Malanghap ko yung mga alikabok, ganyan ba, hindi ko maiwasan. So, madali akong magkasakit. So, ngayon na ano, nauso yung mask na yan, ay sa awa ng Diyos. Kasi maingat talaga ako ba. Gaya ng sa labas, kahit hindi na uso, wala akong pakialam. Eh, magmamas pa rin ako para yung sarili ko. Kaya takot akong magkasakit. Kaya sa awa naman ng Diyos na lagi naming ugali ni ate ng ganyan. Kahit nasa labas kami, nagmamas kami. Sa awa ng Diyos, laking tulong yun sa amin. Hindi kami nagkakaano, na sip, sipon, nagkakaubo, lagnat, ganyan. Kasi yung mga sakit na yan, natural lang yan guys. Pero pag gaya ng may mga amo, mahirap yun. Kasi siyempre pag may sakit ka, hindi yun basta-basta nakikilos ka. Masama yung pakiramdam mo, masarap maghiga-higa ka. O, di ba? So maganda na rin yung mag-ingat-ingat. Dati nung nasa ano kami guys, nasa kabilang buildings, yan o, yan, bilog na yan. Diyan kami galing. Ano yun guys? Parati ako nagkasakit.
Kasi ano yun eh, hindi pa maalaga sa ano ba, sa sarili, yung parang burara. Burara ba yung pag naglilinis ako, hinayaan ko lang na matuyo yung pawis sa likod ko, yung damit ba nabasa sa likod, hayaan ko lang kasi tuloy-tuloy ko yung trabaho. Hindi pala yun maganda eh, madali ko magkasipon. Tsaka pag nagpa-, naglilinis ako ng gagamit ng, kunyari ng babakyum, lumilipad siguro yung mga alikabok ba, nangangati ako, ganyan. Ang daming ano, mangyayari. Kaya maigi na rin yung magmamas tayo. Kahit hindi, kahit sabihin natin na, uwi naman ito, kahit hindi na kailangan magmamas, ay bahala na, ay basta magmamas pa rin ako kahit hindi na uso. Kaya para yun sa sarili ko. O kaya dyan sa ano, pag lumabas ka dyan sa tabi-tabi, o di ba, yung mga sasakyan dyan, magharurot na ng takbo. Maamoy mo yung mga gas, o yung mga, mga gas, ano ba yan, yung krudo. O di ba, mabaho yun. O nakakatulong yung mask. Tapos kunyari sa elevator, kung may makasama kang may sakit o yung may sipon, may ubo, i- siyempre sa elevator, nag-ikot-ikot lang yung ano doon guys, no? O mahawa ka. O maigi na rin yung magmask ka. Para hindi ka mahawa ka agad kung may mga ano dyan, nagkakasakit dyan. Kaya namin ni ate, bihira lang kami magkaano, sa awa ng Diyos. Kasi ma-, ano kami, maingat kami ni ate ba. Nag, nag ano talaga kami sa sarili namin, nag-iingat. Kasi i-compare namin noon at saka ngayon, noong sa kabilang tower pa kami ay talagang ang dali-dali kong magkasakit. Sinabi nga ng amo ko, pag ako umubo guys, grabe ang ubo ko, ang lakas. Kasi mayroon akong hubak eh. Mayroon akong hubak. Pag may ubo ako guys, saka naman sumusumpong yung hubak ko nga. Yung alam mo yung ubo na ano, na napakatigas. Ganyan, ganyan ako pag umubo. Napakatigas. Ayaw pa mutuo sa mga gamot. So, akala niya na aso yung tumatahol. Kaya yon yung nangyayari or mangyayari pag hindi tayo maingat. Mahirap mo uminom ng maraming gamot. Mahirap, mahirap uminom ng maraming mga antibiotics pag tayo ay nagkaroon ng ubo. Siyempre pag yung ubo guys ay hindi mawawala ng tatlong araw, pag tayo nagpa-check up, isang katutak na yan na resita. Oy, na, ayan guys, oh, ay bahagi ko sa inyo yung dati namin pinagtrabahuan, yung buildings na yan. Yung building na green, yung bilog. Yan ay Rizal Tower. Napunta pa rin kami dyan minsan guys kasi nandyan pa rin yung unit ng boss namin na ano, gi-renovate pa. Napunta kami isang beses, sobrang ganda ng kwarto. Sa maid's room ba, sobrang ganda. Maganda dyan kasi hindi mabaho. Dito kasi guys, pag kunyari mahangin, Or gaya ng mga summer, ganyan. Mabaho yung ano, simoy ng hangin galing sa sapa ba? Mabaho. Ayan guys, hanggang dito na lang. Ang dami kong kiyaw-kiyaw, ang dami kong ingay, kahit ano lang. Nagpapahangin lang dito, no? Ang daming ano, yaw-yaw. So, may sa panonood, sa pakikinig na aking yaw-yaw. Ay minsan, no? Minsan guys, ano ako, may nag-correction sa akin sa mga yaw-yaw. Kasi pasensya na kayo, no? Kasi minsan, pag nagyaw-yaw ka guys, ay talagang ano, hindi mo maiwasan na magkamali ka. Ganun. Nakikita ko yun sa ano guys, sa comments ba na, na may nag-correction sa akin. So nagpasalamat naman ako na kino-correct yung pagyaw-yaw ko na mali yun, magka, magkaiba yung ano, magkaiba yung ganito. So hindi naman ako nagagalit na may nag-correction sa akin. Masaya pa rin ako kung, kung sino man yun siya, masaya pa rin ako na nagko-correction siya sa mga ingay ko kasi nakikinig siya at saka nagpapasalamat ako dahil nanonood siya sa ano ko, sa yaw-yaw ko at nakikinig, o diba? Ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you, thank you for watching. Ingat-ingat po ang lahat. Bye!